Hello sa mga ka-GN, welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa loob ng kwarto kasi ito yung the best na lugar para dito sa video na to. So pamilyar ba kayo sa Newcastle disease na sakit sa mga manok at sa mga ibon? So ang Newcastle disease, isa itong peste na talagang mabilis humawa or mag-spread sa mga alaga nating manok na kayang pumatay ng sobra-sobrang dami. So kahit ang ilan pa yung alaga mong manok, kayang-kaya niyang patayin lahat dahil sobrang bilis mag-spread or makahawa ang virus na to, ang Newcastle disease. So, meron din akong nakitang balita na halos 700 na manok ang namatay dahil sa Newcastle disease na to. So sa part yata yun ng Pangasinan. So yun yung gusto nating iwasan na mangyari sa mga alaga nating manok. Mamatay sila dahil dito sa Newcastle disease. Maliban sa syempre sa mga ordinaryong sakit ng manok o yung ibang malalakas na sakit na dadapo sa mga manok natin, kailangan gusto rin nating iwasan ang mga yon. So kailangan sisiw pa lang dapat na-prepare na natin yung immune system ng mga manok natin habang lumalaki sila. So pamilyar na kayo dito sa NCB B1B1 or Newcastle's Bronchitis Vaccine B1 type or B1 strain. So sa mga matagal nang nag-aalaga ng manok, alam na nila to. Pero syempre, papakita ko pa rin sa inyo kung paano mag-vaccine gamit ang NCB B1B1 na to. Syempre, kailangan una pa lang sa proper na pag-storage nito, dapat sa malamig, sa chiller. Tapos pag nilabas natin, kailangan yung container natin merong lamang ice. So tara, samahan nyo ako at babaksin natin yung mga manok nating sisiw. 3 days old na sila. So ayan guys, nakapag-gloves na tayo at timpla na rin natin itong vaccine natin, yung B1B1 natin. So tara, simulan na natin. Una, kuha tayo ng manok. Ayan. At siyempre kailangan dahan-dahan lang kasi mga sisiw pa to. Tapos papatak natin dito sa kanilang mata.
So, hayaan lang natin na ma-observe muna na. Huwag natin agad-agad tanggalin or ilagay sa container natin. So, ayan. Okay na. Tapos, eto, balik mo lang kasi kailangan chill lagi yung vaccine natin para hindi mamatay yung live virus. Saka natin lalagay dito sa kabilang lagayan. Ayan. Ulitin lang natin. Ayan. Dahan-dahan lang. Tapos vaccine ulit. Ayan. Ayan. Nga pala guys, kapag nakapag-vaccine na kayo ng mga manok, ang sisiw nyo, kailangan natin dobleng monitor din. Kasi habang umiepekto kasi to, may tendency na kakasakit sila. Baka hindi nila makayanan yung gamot. Kaya kailangan maalagaan sila. Yung malinis yung kanilang kulungan, tubig, vitamins, tapos pagkain. Siyempre.
So ayun guys, thank you so much. Sana may natutunan kayo sa video na to. At syempre, kung nagustuhan mo at napadaan ka sa video na to, don't forget to hit like, share, and subscribe. At pa-click na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod at bago nating videos. Thank you so much po. And God bless po sa ating lahat. Kita-kita po tayo ulit sa susunod na videos.